Hello, single Pisces! Love reading po tayo. Ito na, harapin na natin ang inyong pagbasa. What's next sa inyong mga buhay, love life, relasyon, pag-ibig ngayong twenty twenty-four? Pisces, kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Ano nga bang ganap? Meron bang parating? Anong mensaheng gabay ang maiiwan natin para sa mga single Pisces ngayong twenty twenty-four? Anong maiiwan natin sa mga taong ito na maaaring makapakinig? Pisces, message. Pisces, Pisces, ayan, may sumasama sa aking kamay. Pisces, single Pisces twenty twenty-four. Ayan, sumasama talaga sa kamay ko. Umaangat siya pa isa-isa. Pisces twenty twenty-four. Okay, may umaangat. So, pa isa-isa ang ganap. Okay. Pisces, ano pong ma-add natin? Single Pisces. Single Pisces. Ayan. Okay, so hindi natin ito pipigilan. So, isahin natin. The Knight of Swords ay narito. The Moon is in reverse. Okay. Three of Cups. The Death card. This one is in reverse. Hindi po kailangang laliman or katakutan. Meron lang po yung kalakip na mensahe. The Moon and the Death card, both are in reverse. The Six of Pentacles and the Sun. So, may ilang reversal cards. Pero hindi man po ibig sabihin na kayong ulitin, ay nega agad. Ano. Meron lang tong messages at ito na nga. Parang, hindi parang, talagang pwedeng umaangat na ito ngayon pa lang for some of you. Yung ilang transformation, ilang pagbabago, personal transformation ba ito? Kahit sa simpleng pananaw or paniniwala nyo, single Pisces when it comes to love? Mm, ito, I will be honest, okay? Ito, ibabalik ko tong katanungan na ito para sa inyo, single. Meron ba kayong pakiramdam na ito, yung simpleng pananaw lang ito na aking na-mention, pakiramdam na kailangan sa susunod na pag-ibig mo, relasyon, syempre pa, andito na dapat yung give and take, yung respeto. Or nararamdaman mo ba ito? Sa ngayon, if ever meron kayong kinikilala na, single, Pisces, sa pakiramdam mo ba, give and take ba to? Balance? Andito yung respect?
Or andito yung support sa lahat ng aspeto, kaibigan, trabaho. Para bang meron ditong transition kasi sa pakiramdam na hindi ka na syempre pa mag-settle for anything less na alam mong deserve mo, or hindi mo na iti-take for granted yung alam mong deserve mo. You have to be honest sa iyong sarili, Pisces. This year, pagdating sa buhay pag-ibig, okay? Honest in the sense na dapat balance. Kasi kung hindi, syempre paano, hirap naman nun. Na ikaw lang yung, ikaw lang yung higit na nagbibigay. Hindi naman masama. Sa isang relasyon, hindi naman pareho kayong makakapagsabay or pareho kayo ng kakayanan, ano? Pero single, single tayo, usaping single. Dapat sa, yung taong ito, sa una pa lang as a Pisces, the moon ay narito. Papakiramdaman na. Okay? You have to be honest and be real. Kasi baka meron tendency dito na, ay, sige na nga. Kahit pa parang, sige na, sasagutin ko na siya, halimbawa lamang. Yes, guys, meron, meron ditong ipopursue kayo. For some of you, just only take what resonate pa rin. Meron at meron. Pero, kailangan maging totoo ka. Paangatin mo. Okay, Pisces. Nalobat na. Hindi lang nalobat, napuno na po yung ating memory. Pasensya na po. Pero naway okay lang ang quality. Tuloy natin ito dito sa aking C P. Transition, transformation, may ilang new beginnings, kahit sa inyong mga sariling pakiramdam, Pisces. Or maybe isang message po ito na kasi as a Pisces, hindi naman sa ano, no, hindi sa, ito hindi ko gine-generalize ang lahat. Ako, I have my moon in Pisces. Napaka-empathetic nyo, compassionate. Kung ano yung nandyan, sobrang, yung acceptance umaangat sa inyo. Hindi kayo nanghusga. Napakalawak nyo sa parte ng pagtanggap. Maging ano pa man ang person na ito. Hindi niya man maibigay yung kaya mong ibigay, pero okay lang yun. Pero this time, Pisces, wala namang problema doon, ano? Sabi ko nga, iba-iba rin naman tayo ng paraan. Hindi lahat pare-pareho ng estado, ng kakayanan. Sa pag-give and take na ito, pananatilihin mo yung balance, okay? Kasi baka hindi mo mamalayan, at one point, maaring mangyayari pa lang ito kung sino man yung pinupursue ka ngayon, okay? Or ipupursue ka ngayong taon, liligawan ka. Maaring ito ay part ng iyong kaibigan, the Three of Cups ay narito, or sa sektor ng trabaho ito, or pang-araw-araw na buhay, or any anyone related sa iyong siblings, neighbors, okay? Biglang pumapasok. The three kasi sa astrology, dyan pumapasok ang, ayun na nga, third house of family rin, related sa family. So, andito yung comfort, ano? Lalo pa kung itong taong ito ay parang kahit paano ay naging, meron na kayong nabuong memory together, na andun, andun na, komportable na kayo, na okay lang sa'yo, okay ka lang ng okay this year sa love. So, yung respect, wag mo nga alisin sa iyong sarili. Ano man, ano mang pwede mong kaharapin sa, sa buhay pag-ibig ngayong taon. Pinaka-umaangat yung respeto na meron ka sa iyong sarili. Okay? Yun yung unang message na nakita ko rin dito. Transformation, transition again, may pagbabago sa buhay pag-ibig. Patungo na kayo sa mas wise, better version ng Pisces, Single Pisces two point oh na kayo ngayon. Isang message po marahil ito, yung maturity. Kakapit na kayo doon sa pagbabago na alam niyong deserve nyo. Yun yung pinakaano ko dito. Kasi minsan na sa Pisces, umaangat yung yes na lang kayo ng yes. Kahit pa sa inyong, kasi nga mahal nyo, ano, or ito yung gusto nyong gawin, ito yung gusto nyong bigyan ng pag-aksyon. Pero tatanungin ng sarili, parang bumabalik yung tanong sa atin na, ano ba to? Deserve ko ba to? Okay ba to? Parang pumasok yung ano ko, no? Yung sa isip ko yung, <laughs> yung na-viral na sing-sing. Ano ba yun? Yung engagement ring, ano? Parang napagtatanong ka dito kasi Pisces, kung deserve ko ba to? Okay. Okay, biglang nag-hang si Moonchild sa part na yon. Pero stay positive. Optimistic lang sa iyong buhay pag-ibig. The Sun is in reverse. The Knight of Swords, meron at merong papunta sa'yo ngayong taon. Someone na kaya ka nang ipaglaban at panindigan. But still be open sa ilang possibilities. Ito marahil rin yung ilang message para sa ilan naman sa inyo. Try to socialize more kung ready na kayo, okay? Siyempre pa, kung andito yung willingness o yung kagustuhan to meet someone, wala pong imposible. The moon is in reverse. Isang indikasyon na may pagkakataon kayo'y merong kaba, merong takot, merong pag-aalala na ayaw natin. Huwag kayong magpalamon dyan. Okay, lalo pa kung andito na, bukas naman kayo na. Or nilulook forward nyo na si the one. Maging open. Huwag kayong magpatalo, magpalamon sa takot. The moon and the sun pala are both in reverse. So, minsan na sala sa lamig, sala sa init yung pakiramdam sa buhay pag-ibig. Okay. So, tiwala lang. Ito, add up ko rin for some of you, may, may pag-angat yung secrets.
Or magiging low-key lang kayo when it comes to love. Secrets, it could be a secret, uh, secret admirer or someone na nakasilay lang sa inyo na hindi niya matugunan na, or mabigyan pa ng pag-aksyon. Maaring pinapakiramdaman niya pa ang mga bagay-bagay or magbibigay diin ng ilang kaibigan, ilang malapit sa iyong puso patungo dito kay The One. Ang daming nais iparating ng cards for Pisces na minsan mekos-mekos na. Just only take what resonate kung saan man kayo higit na mag-reflect, ano? Pero yung pinaka umaangat din dito ay manatiling positive. Have faith in love, Pisces. Okay? Of course, kailangan yung willingness, try to go out more with friends, be open. Baka dyan sa isang event kayo magkakilala, party ng kaibigan, or ilang salo-salo ito. Okay? Okay, so kuha tayo at tayo ng ilang advice, message, single Pisces ngayong twenty twenty-four. Anong maiwan natin para sa kanila? Parang dito ko pinakaana-ano sa Pisces. Ang daming nais iparating ng baraha. Kunin nyo lamang po yung mensahe na alam nyong para sa inyo, okay? Tayo po ay general message. Virgo, yung energy ng Virgo. Hindi po kailangan agad ay Virgo na. Pero Pisces actually and Virgo, very compatible to. Okay, sa relationship. Yung healthy, ayun, ba't di ko pinakamakuha? Hindi ko maarok yung message na yun. Kasi parang meron tayo nakitang ilang imbalance sa iyong baraha. So, papaangatin yung healthy relationship. Yung alam mong deserve mo. Yung may balance. Yung may give and take. At yan, kapag naramdaman mo yan, na, ay, ano no, kasi minsan pag natanggap nyo na, Pisces, yung, yung love, yung tunay na love, yung binibigyan kayo ng prioridad naman, lagi kayong inaalala. Kasi ganun kayo eh. Minsan nagugulat din kayo sa pakiramdam. Maaring magulat ang ilan sa matatanggap niyong pagmamahal ngayon. Or maybe isang message nga po, yung healthy na relationship, yun ang deserve nyo. At tanging kayo ang higit na makapagsasabi niyan, okay? Virgo, dyan din, umaangat yung ilang worry, the moon reverse, isang indikasyon na huwag niyong pahintulutan yan. Lalo pa kung ready naman na kayo to love and be loved, alisin yung pag-aalala. The tenth house. So, sa work, so maaaring part to ng trabaho, yung serbisyo nyo, actually ten, your daily work routine sa trabaho, maaaring dyan, dyan kayo magkakilala or dyan nyo makilala ang inyong future partner ngayong taon. Okay?
Or about sa responsibility to, sa pang-araw-araw na serbisyo. Virgo, sixth house of daily work kasi yan, tenth house, career yan. So, sa pang-araw-araw na buhay, kung saan kayo naglalaan ng higit na enerhiya, kung saan din kayo kumikita. May pagbibigay diin sa part na yan at umangat ang energy ng earth signs dito, pero regardless po, napakalawak ng um, astrolohiya. Taurus, Virgo, or Capricorn yung energy dito para sa mga Pisces. Yung pagiging grounded and humble, balance. Okay, kuha tayo ng signs in love para sa mga single Pisces ngayong taon. Anong maiwan natin para sa kanila? Final advice, message para sa mga Pisces this year. Okay? Okay, may umangat na dito. Medyo marami. Hindi natin ito pipigilan. The Shadow. The Death card, this one is in reverse. The Moon. So, may ilang shadow. Okay? May ilang parang pakiramdam nyo madilim or kay dilim ngayon. Bilang kayong mga single, may tendency na malungkot. Diba? Or ito yung ilang takot, yung ilang pag-aalala nyo na ayaw natin. You have to let go. You have to release itong ilang shadow na ito, yung ilang pangamba, yung ilang negative energy kasi ito, the shadow, the sun is in reverse, kailangan nyo paangatin ang liwanag na meron kayo sa inyong buhay, pag-ibig, relasyon. Huwag kayong mag, maging attached or ma-stuck, okay? The fight, yan yung kailangan nyong labanan. Yung shadow. O yung parang kayo lang din. Minsan wala tayong, wala tayong higit na kalaban, di ba? Kung hindi ang ating mga sarili, single Pisces. Parang merong nag-hold back sa inyo, may pumipigil sa inyo na dumaan sa transformation or sa ilang pagbabago. Dahil merong takot. The, the moon. Worst case, mula dito, baka meron na kayong pinagda... Para sa ilan po, na meron ng ilang past experiences sa love na naging malalim yung sugat at nagkaroon ng, at the worst case, yung trauma. Na ayaw natin, you have to let go. Release mo yung sarili mo dyan. The song, umangat yung the song. So, maaaring makatulong ito or meron talagang singer ba ito? Or may pagbibigay diin sa kanta? The Libra and the Wave. The Libra. So, sabi ko nga parang kinaklarify tayo, iniiwanan tayo ng message bilang na-mention ko yung earth signs. The Libra is all about balance, yung pagiging healthy. Okay? So, air signs din ng umangat. Sabi ko sa inyo, additional lamang po yung mga sign and the wave. So, water naman to. Bilang kayo yung mga water sign, tuloy lang. Sabay sa agos ng buhay. Huwag kayong ma-stuck. Yung tubig, the wave, yung alon, sabay sa alon ng buhay. Patuloy ang umaalon. May panahon na kalma, yes, pero once na nag, ano siya, di ba?
Yung strong na pag-alon, yung wave, sasabayan nyo pa rin yun. Huwag kayong manatili sa posisyon kung saan parang stuck kayo. Dahil paano tayo dadaan, paano ka dadaan sa magagandang transformasyon, the Death card? This one is in reverse. Kung hindi nyo papahintulutan ng sarili. Paano nyo makikita si The One? Paano kayo magkakasalubong? Ready na rin to eh. Ready na to fight. Kung hindi nyo pahihintulutan ng inyong sarili. Stay positive sa inyong buhay, relasyon, pag-ibig. Na para kayong isang bata, mag-enjoy lang. Deserve nyo yan. Okay, kapit lang. Malapit na. Kung bibigyan ng pahintulot ito, kung ia-allow mo lang din ang iyong sarili na magmahal at mahalin ngayong taon, walang imposible para sa inyo. Single, Pisces, buhay, pag-ibig, relasyon, twenty twenty-four.